Mula sa simpleng buhay probinsyano hanggang sa makasaysayang tagumpay sa boxing, isa si Manny Pacman Pacquiao sa mga tunay na alamat ng sports at pag-angat sa buhay. Mula sa kahirapan ng pagkabata, nakamit niya ang pinakamatataas na antas sa boxing at umani rin ng milyon-milyong dolyar sa mga laban at negosyo. Ngayon, tatalakayin natin kung gaano na nga ba ang kayamanan ni Manny Pacquiao ngayong 2025, mula sa mga kita niya sa labas ng ring hanggang sa malalaking investments. Handa ka na ba? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para laging updated sa mga usapin ng kayamanan at tagumpay ng mga sikat na personalidad. Si Manny Pacquiao ay isinilang noong 1978 sa Kibawe, Bukidnon, at lumaki sa mahirap na pamilya. Sa murang edad na 14, napilitan siyang huminto sa pag-aaral para tumulong sa ina at magkakapatid dahil sa matinding kahirapan. Habang nangangalakal sa lansangan, nakabuo siya ng pangarap na umangat ang pamilya sa pamamagitan ng boxing. Pinatunayan ni Pacquiao na kaya niyang makaahon sa hirap. Sa edad na 16, naging propesyonal na boksingero siya at tumanggap ng suporta ng gobyerno para sa kanyang pagsasanay. Sa loob ng ilang taon, pinagyaman ni Pacquiao ang kanyang abilidad sa nakamamatay na suntok. Balanse na ang kanyang buhay kahit mahirap, nag-ambisyon siyang maging kampiyon. Naging kasaysayan ang tinulak ni Pacquiao. Siya lamang ang walong time na world champion sa iba't ibang timbang sa kasaysayan ng boxing. Nanalo si Pacquiao ng 12 titulo mula sa light flyweight hanggang welterweight divisions. Sa pag-akyat niya mula sa lightweight hanggang welterweight, kalaunan niyang nilampasan ang mga tanyag na kalaban tulad nina Oscar de la Hoya, Ricky Hatton, at Miguel Cotto, at siya ang pinakamatandang welterweight world champion na naitala noong 2019. Ang kahanga-hangang paglago ni Pacquiao mula sa lansangan patungo sa pinakamatayog na antas ng boxing ay isang tunay na inspirasyon sa mga Pilipino. Ito rin ang pundasyon ng kaniyang yaman dahil sa bawat titulo at tagumpay, dumarami ang kanyang kita at kitaing pinagkukunan. Malaki ang kinalaman ng boxing sa kayamanan ni Manny Pacquiao. Ayon sa mga ulat, tinatayang 220 milyong dolyar, mga 12 bilyong piso, ang net worth ni Pacquiao ngayon. Sa pinakamahuhusay niyang taon noong 2010, kumita si Pacquiao ng 500 milyon hanggang 600 milyon mula sa mga laban. Sa kabuuan ng 20 taon sa profesional na boxing, umabot sa 446 na milyong dolyar ang garantiya niyang perang napasok sa kanyang bulsa bilang purse ng laban. Isa sa mga pinakamalaking patunay nito ay ang laban kontra Floyd Mayweather Jr. noong Mayo 2015.
kung saan nakuha ni Pacquiao ang humigit kumulang 120 milyon hanggang 130 milyon bilang bahagi ng kabuuang kikitain ng labanan. Ilan pa sa malaking kita ay ang laban niya kay Miguel Cotto, 35 milyong dolyar, at kay Antonio Margarito, 35 milyong dolyar, noong 2009 na taon hanggang 2010. Hindi lang purse ang pinagkuhanan ng kita, pasok din sa bilang ang kita mula sa pay-per-view, PPV. Tinatayang 1.3 bilyon ang nalikom mula sa PPV ng kanyang mga laban sa buong karera niya. Saklaw nito ang milyon-milyong nanood sa telebisyon, kasama ang record-breaking na may 600 milyong dolyar na kitang dinala ng laban versus Mayweather. Dahil dito, noong 2015 si Pacquiao ay naitala bilang pangalawa sa mundo sa pinakamalaking kumitain sa atleta. Sa madaling salita, ang ring ni Manny Pacquiao ang naging unang hakbang para mapuno ang kanyang bulsa ng daang-daang milyong dolyar. Sa 2025, inaasahan na ang pera mula sa kanyang boxing career ay patuloy na pinagbubuklod sa kanyang kayamanang nasa bilyon-bilyong piso. Hindi lang sa laban kumita si Pacquiao. Malaking porsyento rin ng kayamanan niya ay mula sa mga endorsement at sponsorship. Dahil sa worldwide popularity at magandang imahe, hinangaan ng mga malalaking brand ang pangalan ni Pacquiao. Kabilang sa naging endorser niya ang mga international na tatak tulad ng Nike, Hewlett-Packard, Nestle, at Hennessy. Ang Hewlett-Packard ay nag-alok ng humigit kumulang 1 milyong dolyar upang maging ambassador ni Pacquiao, samantalang ang Chinese sportswear na Anta ay naging opisyal niyang apparel sponsor. Naging multumultong pagkakakitaan din ang oportunidad na maitaas sa kanyang shorts sa laban, kung saan ang maliit na espasyo ay naipagbili ng hanggang 300,000 dolyar sa mga sponsors tulad ng AirAsia at Cafe Puro. Bukod pa rito, sa pinakabansang labanan ni Pacquiao noong 2015, ang mga kumpanyang Paramount Pictures, Tecate at Smart ay tumulong bilang mga title sponsor. Pinapakita nito kung gaano malaking halaga ang nakaatang sa pangalan ni Pacquiao, maging ang bawat network at koponan na sumusuporta sa kanya ay may ambag sa kanyang kita. Sa madaling salita, tuwing lalaban si Pacquiao, hindi lang sa ring kumikita, pati sa labas ng ring. Ang kombinasyon ng mataas na bayad per laban at malalaking endorso ay nagdadala sa kanya ng milyon-milyong dolyar taon-taon na lalong nagpapalago sa kanyang net worth. Pinaghirapan ni Pacquiao hindi lamang ang tagumpay sa boxing, kundi pati ang pagtatayo ng malawak na negosyo at investments. Taong 2016 nang itatag ni Pacquiao ang MP Promotions, isang kumpanyang naglalayong suportahan ang mga batang boksingero sa Pilipinas. Sa larangan ng negosyo, mayroon siyang interest sa pagkain at lifestyle, nagtayo siya ng Team Pacquiao Coffee Chain at ilang Pacman Wildcard Gyms na na-promote ni Pacquiao bilang fitness centers.
Malalaking property rin ang pag-aari niya. Ang mansyon sa General Santos City, mga condominium sa Metro Manila, at ilang commercial properties kabilang na ang isang shopping mall. Pinagyayaman din niya ang kanyang assets sa mga teknolohiya. Halimbawa, siya ay naging investor sa isang Singaporean blockchain company at naglunsad pa ng sarili niyang cryptocurrency na tinatawag na PAC Token. Hindi rin siya nagkulang sa media at infrastruktura. Nag-invest si Pacquiao sa mga media companies at lumikha ng isang boxing TV channel na Blow by Blow sa Pilipinas. Meron din siyang investment sa mga gas-powered na planta at iba pang malakihang proyekto. Bukod pa rito, pinalawak niya ang interes sa agrikultura sa pamamagitan ng pagmamay-ari ng malawak na plantasyon ng saging sa probinsya. Napagtanto ni Pacquiao na mahalagang hatiin ang kita sa iba't ibang industriya upang palakihin ang kanyang kayamanan. Sa larangang politika naman, nanilbihan si Pacquiao bilang senador ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Dahil mayroon siyang politikal na kapangyarihan, bahagyang lumawak ang koneksyon at impluwensya niya. Subalit, maliit lang ang naambag ng politika sa kanyang yaman, tinatayang mga 273,000 piso lamang ang taunang sahod niya bilang senador. Ang katotohanang ito ay nagpatunay na ang napakalaking yaman ni Pacquiao ay higit na mula sa kanyang kita sa boxing, endorsements at negosyo, hindi mula sa opisyal na sweldo sa gobyerno. Sa lahat ng ito, malinaw na ang kayamanang itinayo ni Manny Pacquiao ay bunga ng pinag-isang propesyonal na karera at matalinong pamumuhunan. Ngayong 2025, ang net worth kayamanan ni Manny Pacquiao ay nasa 220 milyon hanggang 240 milyon, mga 12 bilyon hanggang 14 na bilyon. Ibig sabihin, nasa mahigit isang kwadrilyong piso na ang imperyo ni Pacquiao. Ayon sa IB Times, tinatayang 220 milyong dolyar ang halaga ng kanyang yaman, kung saan may ilang pagtataya pa na umaabot ito sa 240 milyong dolyar. Sa loob ng higit 20 taon, pinagsama-sama ni Pacquiao ang bilyon-bilyong kita mula sa boxing, endorsement, negosyo at kabuhayan. Noong 2024, inilagay siya ng Celebrity Net Worth at iba pang ulat sa humigit kumulang 12.6 na bilyong piso na halaga. Pangatlo rin siya sa listahan ng pinakamayayamang boksingero sa buong mundo. Pangatlo si Pacquiao ayon sa CEO Today na may net worth na EQUS Kirk million dollar. Pang pinakamataas din sa tala ng mga pinakamataas kumitang atleta ng lahat ng panahon ang ranggo ni Pacquiao, ika-23 pinakamataas na kinikita na atleta ayon sa Sportico. Ayon sa Forbes, kabilang si Pacquiao sa mga pinakayayamang atleta sa buong mundo dahil sa kanyang matatag na disiplina, pambansang karangalan sa laro, at traditional na celebrity status.
Sa lokal na perspektibo, matagal nang itinuturing si Pacquiao bilang isa sa pinakamayayaman na kilalang Pilipino na pinaghahandaan ng mga press releases at mga listahan ng richest celebrity sa bansa. Sa kabila ng napakalaking yaman, nananatiling simple ang pamumuhay ni Pacquiao at patuloy siyang nagbibigay ng serbisyo publiko sa pamamagitan ng charity. Gayunpaman, malinaw na ang pagyabong ng kayamanan ni Pacquiao ay bunga ng kanyang dekadang dalawahang karera sa boxing at talino sa negosyong kanyang pinasok. Sa kasalukuyan, masasabing bilyonero na si Manny Pacquiao sa panukat ng piso, isang buhay na patunay ng mula sa kahirapan, naging bilyon peso na imperyo sa Philippine setting. Sa kabila ng napakalawak na yaman ni Manny Pacquiao, may isang bagay na paulit-ulit niyang binibigyang diin sa bawat panayam at mensahe. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng puso sa pagtulong. Ito ang leksyon na dapat manatili sa bawat Pilipinong nangangarap umangat sa buhay. Hindi madali ang pinagdaanan ni Pacquiao. Bawat sentimo ng kanyang kayamanan ay may kasamang sugat, pawis, at pagod na hindi nakita ng karamihan. Subalit sa halip na itago ang lahat ng kanyang kinita, ginamit niya ito upang bumuo ng mga proyekto para sa mahihirap. Mula sa pagpapatayo ng mga pabahay sa Sarangani hanggang sa pagtulong sa mga estudyanteng walang kakayahang makapag-aral. Ginamit niya ang kanyang tagumpay bilang instrumento ng kabutihan, hindi lang para sa sarili, kundi para sa bayan. Ang pinakamahalagang aral mula sa buhay ni Pacquiao ay ito. Hindi kailangang maging mayaman para tumulong, pero kung ikaw ay pinagpala, mas lalong may tungkulin kang maging liwanag sa iba. Maraming mayayaman ang naging sakim, ngunit si Pacquiao ay nagpakumbaba at patuloy na inaalay ang sarili sa paglilingkod. Kahit sa gitna ng kasikatan at bilyong piso, nananatili siyang nakaluhod sa harap ng Diyos. Isang paalala na ang kayamanan ay mawawala, pero ang kabutihan ay hindi malilimutan. Bilang isang bansa na may milyon-milyong mahihirap, napakahalagang matutunan natin mula sa kanya na ang pag-asenso ay hindi kasalanan. Ngunit ito ay dapat laging nakaugat sa pananampalataya, pagsisikap at pagmamalasakit sa kapwa. Ang tunay na bilyonaryo ay hindi lang may ari-arian, kundi yung marunong magbahagi, magpatawad at magmahal ng tapat. Manny Pacquiao's story is more than just about wealth. It's about purpose. At sa ganitong layunin, tayo ay pwedeng matuto, mangarap at magsikap, hindi para lang yumaman, kundi para maging pagpapala rin sa iba. Yan ang kumpletong talaan ng kayamanan ni Manny Pacquiao ngayong 2025.
mula sa lansangan ng Bukidnon hanggang sa makukulay na mundo ng bilyong dolyar. Nakita natin ang lahat ng pinanggagalingan ng kanyang yaman, mataas na kita sa boxing, malalaking endorso, malawak na negosyo, at pinag-isang karera sa politika. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like ito, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan para sa iba pang latest updates sa yaman at tagumpay ng mga celebrity.